Magandang araw sa inyong lahat. Medyo mainit ang paligid, mainit ang panahon, at minsan medyo mainit din ang ulo ng mga tao, no, kung mainit ang panahon. Pero ngayong araw na 'to, no, gagawa ako ng video tungkol sa ikare-relax ng ano, <laughs> ikare-relax ng isipan, <laughs> na ikare-relax ng utak tungkol sa Layerfeeds at saka breederfeeds. At may nagtanong kasi sa akin actually na siguro subscriber ko na rin siya tapos viewer ko na rin, kung pwede raw bang pakainin ng breederfeeds yung cage layer. So kahit anong breed yan, basta yung cage layer. So uunahin muna natin, no, yung breed ay yung Layerfeeds. Yung Layerfeeds, ipinapakain natin yan sa layer na hindi magha-hatch. Para lang sa table, ay no, yung pinoproduce ng itlog ay table eggs lang. Ang purpose lang ng Layerfeeds ay para gumanda ang ano, para maganda ang production, ganon. Tapos maganda ang shell ng itlog kasi nga syempre may requirement ang mga yan, di ba, na mga nutrients. Kailangan ang ma-produce niyang itlog ay matibay ang shell. So yung calcium content ng Layerfeeds ay mataas para matibay ang shell ng itlog. Tapos, yung kasing mga itlog na pinoproduce ng mga layer na naka-cage ay hindi yan mapipisa, hindi pwedeng papisaan. Wala kasing tandang na ginamit para sila ay mangitlog. Hindi fertile yung itlog ibig sabihin. Tapos, yung breederfeeds naman, ipinapakain yan doon sa mga manok na nangingitlog din, pero ang purpose ng itlog nila ay para mapisa or para mag-hatch, para magkaroon ng kiti. At itong mga layer na itong mga manok na ito, no, na kumakain ng pinapakain ng breederfeeds ay meron silang kasamang tandang doon sa bahay nila. Meron silang partner, no? Merong nagfe-fertilize doon sa itlog nila. Kasi kahit napakainin ng breederfeeds yung mga manok na yon, na wala namang kung walang tandang, hindi rin mapipisa ang itlog nila. Kaya yung Yung breeder feeds, ipinapakain yan para gumanda yung hatchability, no? So kahit na may tandang kasi, kung ang ipapakain mo naman ay halimbawa grower, no? So ang purpose ng grower ay para sa muscle, sa development ng muscles at saka sa timbang, di ba? O ngayon, kung pakakainin mo, hindi dun sa pagpisa ng itlog ang purpose niya. So yung breeder feeds, ang purpose nun ay para mapisang maganda ang pagkapisa or maganda, mataas ang hatchability ng iniitlog ng mga layer breeder, no? Wala namang problema, halos walang pagkakaiba ang calcium content ng Layerfeeds at saka breeder feeds kasi parehong nangingitlog yan at parehong dapat silang maglabas ng itlog na maganda. Maganda ang shell quality at mabigat siyempre ang timbang. At yung CP content din, no? Halos pareho lang din yan. Sa mga manok, walang problema sa kanila kung ano man yung ipapakain mo. Kasi kung ano ang i-offer mo sa kanila, tutukain nila. Pero para saan yung ipapatuka mo sa kanila? Para saan yung ipapakain mo sa kanila? Para ba sa paglaki nila? Para ba sa pag-develop nila ng katawan, 'di ba? Pag halimbawa sa kiti kasi, 'di ba? Pinapakain natin muna ng chick booster, ganyan, tapos para maganda ang paglaki nila. Pagdating ng yung 2 months na, 'di ba? Pinapakain natin ng grower para lalo pang ma-develop ang muscles nila. Ganon. At pagdating na mangingitlog na sila, kung ang purpose ng alaga mo ay for ano lang, yung table eggs, no? Magle-lay lang sila ng para sa table eggs. Eh, at ang kailangan pakain mo ay yung Layerfeeds kung sila ay nangingitlog na. O di ba pag hindi pa, eh, ano, pullet developer kung medyo hindi maganda ang uniformity, at tapos and then pre-lay. Pero kung maganda ang uniformity, edi pre-lay ka agad, di ba? Ganun yon. So, ngayon, walang problema kung pakakainin mo ng breeder feeds. Pero yung purpose ng pagpapakain mo doon sa breeder feeds ay hindi yon ang dapat, no? Hindi akma doon sa pakakainin mo, di ba? Ang cage layer kasi ay para sa table eggs. So, wala naman siyang ihahatch. So, ang <laughs> ano doon, ang diferensya pa, no, pala. Yung breeder feeds mas mahal pa kaysa dun sa Layerfeeds. Kasi ang breeder feeds dito sa amin ha, 39 at 40. Dalawang store yung binibilhan ko. So, breeder feeds ay 39 at 40. Tapos yung Layerfeeds naman, same na dalawang store binibilhan ko, 33 at 34. So ibig sabihin, mas tataas ang cost of production mo kung breeder feeds ang ipapakain mo doon sa layer mo na naka-cage. Dahil ang purpose lang naman ng layer mo na naka-cage ay para mangitlog sila ng itlog na kakainin, uulamin. Hindi sila nangingitlog ng itlog na mapipisa or magha-hatch na para magkaroon ka ng kiti. Kasi yung mga naka-cage na layer mo, wala namang tandang doon na partner nila, di ba? Wala. So dito naman sa ano, yung breederfeeds naman, may tandang yon. Ang purpose lang doon para maganda ang hatchability. Kaya pakakainin mo ng breederfeeds. Ganon. So sana nakatulong ang video ito, no? Hindi ko masyadong pahahabain ang sinasabi ko dito. Sana nakatulong ang content ngayon. Hindi lang sa'yo, kundi sa marami pang makakapanood dito sa video ito. At para maliwanagan din yung iba na iniisip nila na pag pinakain ng halimbawa lang ha, huwag niyong isipin na pag pinakain niyo ng breederfeeds, yung nangingitlog ng itlog na walang tandang ay magkakaroon ng kiti. Kasi ang pagkakaroon ng kiti ay dapat merong tandang. At kaya kagagamit ng breederfeeds ay para maganda ang hatchability. Para malakas ang mga kiting lalabas, para hindi kung may magkaroon man ng hindi mapisa, konti lang siguro, no? Ganon. So sana nagkaroon kayo ng idea at madagdag kaalaman dito sa video ito. At patuloy sanang i-share ang video ito at pati yung channel ko. At salamat, salamat sa mga nag-share, and then yung mga bago, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at paki-hit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At sana pagpalain tayong lahat.